Sa lapo-lapo? Lapo, laki. Lapo, lapo. Oh.
Yari nga.
Lapo, lapo.
Kang kawala.
Uy.
Gap, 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 gap. Lapu-lapu pala eh.
Iyon. Lapo. Wala talaga siyang kawala. Dalawang hook ang tumama sa kanya eh. Aray. Mm. Catch and release. <laughs>
Pati yung
Ito yung malaki.
yan. Wilong din.
Ha? Lipad? Saan? Okay. Doon tayo sa may isda. Sa may... Sa may poste. Mamonitor ta kami. Kung dagita babasit, handa mamonitor ta kita. Bumot na yung G P S na.
Siri.
Yeah! Ay! Puta. Lapis. Lapis na siri. Nabigla. Tumalon eh. Ayun siya oh. Ay, nabalagbag pala eh. Kaya pala eh. Oh. <laughs> Pwede ng pamprito. <laughs> Nabalagbag pala siya eh.
Bigat din ah.
Bigat-bigat to ah. Hindi, talakitok to.
Uy, laki. Sorry. Sorry, sorry.
Ayun oh, laki oh. Ah, talakitok na malaki.
Oh, lapu-lapu. Uy, tungaw.
Ang liit naman.
Oh, talakitok na malaki.
Oh, puta na. Dalawa na. Oh.
Ang dami talakitok oh. Ayun oh, sumusunod oh. Oh, uy, uy. Huwag ka makakawala. Yay! Woo, laki. Big, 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 big.
Ano bang jig na yan?
Ha? Silver laang. Silver laang. Hmm, diyan ka muna, baby. Malalaki yung talakitok sa ilalim.
Laki oh.
Hmm, malalaki.
Siripit.
Eh, ma malaki yung talakitok sa ilalim. Hindi nakakagat din sila pagka nakita nila talaga. Hindi pwede nila hindi kagatin yan. So, kawawa sila. Gutom sila.
Gutuman sila. Palit tayo, para hindi tayo magkano.
Wala.
<laughs>
Eh ano, uh, tag ito?
Alin?
Sa akin, di ko na ginijig yung ano, hila lang ma mabilis.
Ay, mahirap. <laughs> Oh, palit tayo, palit tayo. <laughs> Sisa taas ka. Oh, sorry.
Pag kina, na, nakita nila sa loob, ano talaga, kagat. Kagat sa ilalim, may kagat. Kagat, kagat. Mm. Tumama dyan, oh. Baka buti na bali yan.
Sarap siguro sisirin sa gabi to, ano? Paikot na to, ano? Ito. Kaso may kalaliman.
Yan ang karan. Ang bilis din naman itong bangka na to ah.
Tulin din eh. Tatlo sakay, ano? Saan kaya yung mga G T na wala na? Wala. May panahon lang talaga. May ano, may araw na kagatin talaga.
Area siguro sila.
Hmm. Wala rin dito. Wala rin kagat dito.
Kailan ba season ulit ng November?
Mga October yan. October meron na yan. September nga nun, tumira kami, meron eh.
September.
Oo. Pero, pa, basta kumagat na yung konting lamig.
Pwede pa naman pala. Mm-hmm.
Kaso hindi natin tiyempo doon sa grupo na maraming huli talaga eh.
Alam mo, pag maraming huli ngayon, ang technique na ngayon, hindi na sila pinopost. Hindi na sila nagpo-post ng maraming huli.
Hindi na. <laughs>
Post na lang, isa, tatlo, ganun lang.
Marami daw yung ano, galing sa ibang lugar.
Yate.
Yate.
Parang pagkat ang puno.
Kala ko nga, Coast Guard kanina eh.
Yung dalawa, pwede yung dalawa, nandito na oh. Apat. Paikot na na sila.
Eh, malalim eh. Eh, malilim eh.
Walang isda rito ah.
Da.
Walang isda rito. Kung mayroon sana paikot-ikot dito na G T, di.
Walang M M F I. Magat na.
Oo. Wala oh. Ayaw. Wala.
Yan sa gilid.
Hmm.
Hmm.
Ano sumabit yan?
Yan, sabit ka rito sa kanto nito eh. May mga bato sa gilid eh.
Bawal na naman dito, danger eh.
Yan na, yan na. Ayan na, oh. Ayan na, oh, yun, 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 yun.
Ganda talaga.
Ayan, habol na talaga yan.
Atras na yung maliit na ito. Atras na rin to. Ito, <laughs> ano, jet ski. Yan, baka may ano, baka magtatago dyan si ano, kuha mo.
Walang lapu-lapo. Inubos na ni Larry.
Mga naninisid.
Hmm.
Tapos na ng mga hero guys.
Spear guys.
Pwede din oh. Kabayan.
Wala. Daya pala yung sinta nito ah. May kanan.
Wala, wala.
Ay,
Alam mo kung mayroon, may isda yan, may kakagat kagad yan.
nilagyan ng plastic lang yata yan.
Ang galing ano, pinatong lang no.
Kanan. So, what to do?
Saan tayo
Ang, ang binabantayan ng Q C, yung taas lang eh.
Talaga pang tapal naman natin yan. Baka yan yung pinapatukan ng beer pag ka nag-order ka sa mga bar.
Ayo. <laughs> Hindi inukutan yung engineer.
<laughs> Di ba?
Pero ang tibay no.
Oo.
Tibay no.
Yan, hindi na to ano.
Nakapatong lang no.
Pero ang totoo niya, pati ilalim, ini-inspection niya. May diver.
Pero may lock yata to.
May diver pa na pumupunta niya.
Oh.
Oh, yeah.
May lock to eh, alam ko eh.
May lock sa ilalim niya.
May lock yan, may lock.
Oh. Hmm.
Hindi pwedeng nakapatong lang na ganyan yan.
Ganito kasi mga project namin yan, kaya medyo may idea na ako niya.
Ah.
Nakalak yan.
Precast yung mga gawa niya.
Rikas.
Wall tawag nito.
Tawag na.
Ay, yung jackstone. Pang, malaking jackstone yun eh.
Ano naman yun, mga armor, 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 ano yun? Yung makita mo mga Jackstone, ar armor rock.
Armor rock.
Hmm?
Yung ginamit sa
Para naman yun, para pagtama ng alon, hindi siya nasisira.
wasak agad.
Hindi, hindi inaapektuhan yung ano.
Hindi na anod ma, ma, may masyado.
Oo, hindi mas ka.
Init.
Yung impact nung kuan, hindi ganun ka.
Pero, pero alam mo ba yung ganon, yung Jackstone na yun, akala mo ganon-ganon lang yan?
Hmm.
Patented yun.
Ah.
Hindi mo magagawa yun ng hindi ka bibi.
Sino sinong may-ari?
Mga ano, French.
Ah, so gagawa ka ng kailangan mong bayaran per per piraso?
Magbabayad ka na sa kanila, tapos hindi. Babayaran mo yung
Per
Pero or,
design nila.
kontrata?
kontrata eh.
Ah.
Babayaran mo yung design nila. Royalty.
So pagka meron na yung design mo, unlimited ka na.
Silong muna ako. Iba na yung, iba na yung paningin ko eh.
Nakasira ka, pati yung kunwari may, may ginawa ka tapos hindi mo gagamitin. Kailangan na sa akin.
Ah, limit lang.
Sabi.
Sabi yung sabi ko,
In-apply pa sa
Oh, yung rod mo, yung rod mo, Brad.
napakasimple lang naman ito.
Babali, babali.
Tuloy-tuloy ang kita nila.
Oo, oh, continue.
Pinapatent nila.
yung seatbelt niya, hindi pinapatent. Safety ng pangkalahatan.
Pero ito, ito okay lang to.
Well, ano pala ilalim ito bukap no? Buhangin.
Hmm. Buhangin lang to.
Buhangin.
Kaya dyan lang ah, ang bahay ng ano. Kung may babahay. Ano? Fish on, oh.
Tapos ito, alam ko yan yung nasa ibabaw niya.
Naranasan natin.
Ano yan?
May ano pala yan?
Ano yan?
Nakaregister pala
Oh!
Ah, yung ano, ang tawag yan.
yan, may parang sarado.
Aba, yung nakagat pala sa ano yan, paro-paro. Sa jig. Eh, no, tinan mo.
May malalaki din na ganyan.
Dogong.
Kag...
Wala talaga.
Masarap din yan yung laman niya, puti.
<laughs> Sir J, Sir J.
Ayo.
Kahit saan, sinusundan Sir Alex ng dogo. <laughs> Dogong. Makulit yan eh.
Wata, imposible ah. Ang liit-liit ng nguso, najijig.
Oo. Gutom na talaga yun.
Gutom na siguro eh.
<laughs>
Wala, may lapu-lapo rito, sumingagab na yan eh. Wala. Isda, puro kalapis.
Mainit na. Hindi tayo kuhan ng G T. Siguro malamang rin yung mga yun. Wala rin ako ng G T.
Wala, wala. Puro lapis din yun.
Hmm.
Kasi may G T, nakadali na rin sana tayo eh.
Wala eh. Tanungin mo nga ito kung may J D silang huli.
Oh.
Kaya ba ito?
Hindi na.
Ano yan, tinapay?
Oh, may kwan para si sir, oh. Pamerienda.
Si Sarah yata ito.
Teka, teka, nagsumabit yung ano ko eh. Ito, baka makasabit.
Anong huli?
Ah, may G T!
Ano huli yaw? Oh, nya natin limaw. Ada G T. G T.
Ah.
Ada. Upat. Ay, tama, upat, upat.
Apat na G T.
Apat sila?
Oh, apat.
Ay, Leo dyan.
Doon daw.
Sila lang. Tayo wala. Kahit isang G T lang.
Di pala, bukas na ba to?
Oh, sir, dito. Dito, dito.
Hindi, hindi, hindi. Baliktad ang bukas eh.
Kabila, kabila. Ano, nag-enjoy ba kayo?
Ay.
Nag-enjoy kayo?
Uy. Oh. Ay, boy!
Okay, ay, ay! Patay!
<laughs>
Boss. Okay ba yan? Okay ba yan?
Bueno.
Five minutes.
Mm, mm, mm.
Oh, tinapay.
Bawi next time. Yan lang naman ang fishing.
Mm.
Bawi next time.
Mm. Oh, tinapay.
Bawi next time. Hindi lahat happy.
Oh, kap!
Kap, kap.
Banat, banat, banat.
Bawi next time.
Ha? Ada, magto, masilip ka.
I hate you. Baka Leo.
Agado. Agado nga sarsarita.
Nakaapat siya ng G T?
Apat daw. Ada nakatilang gite. Dalakal.
Diyan sila dyan.
Dalakal.
Kap, oh, kap.
Oh.
Kap na, bay.
Nay. Belinda. Pauman na pakagat na gite.
Uy. Malaki-laki to. Malaki talakitok siguro. Uy, lumalaban. Lumalaban.
Gusto pala ng baklaing kulay eh.
Yan ano? Bakla. <laughs> Mga bakla. Mhm.
Naputol yung assist ho. Ubus yung assist ho.
Kinagat. Lalim, talakitok na to sa ilalim mo. Oh. Kala mo malaki eh. Ay.
Palong wala. Sobrang laki. Mm-hmm. Hindi sila nagkakawan ngayon. Nandiyan sa ano lang. Sulo-sulo lang sila.
Wala kumagat sa ilalim, Ber.
Wala. Sa ba, ano? Sa babaw.
Wala yung asuso.
Putol?
Ito naman ang iniwan.
Ha. Saan na yung ibon? Pag may lumilipad-lipad na ibon, ano eh. Ayun yun. Nandiyan sila eh. <clears throat> Doon sila bantay. Ah, sige, hagis ako muna. Ay, ah. Iangat mo.
Eh, puntahan natin yung marami.
Init lang.
Ah, sanhan.
Lagyan natin sa frigidaire para hindi masira. Frigidaire.
Doon tayo sa may isang bangka. Sabihan natin. Kung marami doon din.
Oh, maraming ibon doon.
Sige, sige. Kung saan may... Ay, oo, dami doon ah. Daming ibon. Dito, mayroon pa rin dito. Oh. Mayroon pa rin oh. Kaya sa harap oh.
Daming crabs ngayon lumalangoy ah.
Maliliit lang.
Papunta mamaya sa torre.
Ayun kap oh. Bumukulo. Sa harap. Ayun oh.
Ayun na oh. Ayun na, ayun na, ayun na. Kumulo na, sarap. Oh, strike, strike. Strike.
Hindi na pala sarapan. <laughs> Layo ng bato ko.
Woohoo!
Eh, nasa sarapan ko.
Sarap pa na. <laughs> Nagulat ako.
Layo ng bato.
Tayo ng bato, sarap lang pala. Hmm, sige. Kagat lang ng kagat para makarami. Wala. Bilis na mawala. Kaya na naman oh. Sa may, diyan na sa may iniikutan ng ibon na yan. Marami, may ano yan, siguradong. Kaya na naman. Sinusundan yan eh.
Ulitin.
Ayan oh. Sinusundan lang ibon. Sundan mo lang yung inaano ng ibon, doon pumupunta sila eh.
Diba?
Effective. Very effective. Parang tutubi eh. Ang sayang. Kinalabit. Isa pa. Ah, mayroon pa.
Tonight. Pa, pa, bo, bo, paano yan eh? Gagamitin nila sa buhos yan. Buhay oh, katulad ng bakal na yan, oh, naka, naka-design na yan. Buhos ang ititira nila dyan.
Baka hinukay din yan. Kasi kailangan nakabarko. Hindi mga pwede naka...
Baka na sila, pilote.
Makikita mo yan.
Babagsak na, dapat nila.